Lacson magbabalik bilang leader ng Senate Blue Ribbon Committee. Kinumpirma ni Senate President Vicente Tito Sotto III na si Senator Panfilo “Ping” Lacson ay muling uupo bilang chairman ng makapangyarihang Senate Blue Ribbon Committee, ilang linggo lang matapos siyang magbitiw sa posisyon dahil sa mga kontrobersiya. Sa kanyang pagbabalik, inaasahang ipagpapatuloy ni Lacson ang masinsinang pagbusisi sa mga anomalya sa flood control funds ng DPWH kung saan ilang opisyal ang nasangkot sa mga alegasyon ng korupsyon. Ayon naman kay Senator JV Ejercito, there were no takers, kaya't si Lacson ang muling itatalaga sa posisyon sa pagbabalik ng sesyon ng Senado sa November 10. Walang plea bargain kung di isasauli ang ninakaw, ayon kay Ombudsman Remulla. Iginiit ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na hindi papayagan ang plea bargaining sa mga kasong may kaugnayan sa maanomalyang flood control projects, maliban na lamang kung isasauli ng mga akusado ang buong halaga ng perang ninakaw mula sa kaban ng bayan. Pahayag ni Remulla sa isang press conference noong October 21, kailangang bayaran ng mga akusado ang kabuuang halaga ng ninakaw na pondo bago sila makipagkasundo sa gobyerno para sa mas magaan na parusa. Binanggit ni Remulla na hindi dapat tumagal ng isang taon ang proseso mula sa evaluation, fact-finding, preliminary investigation hanggang sa pagsasampa o pagbasura ng kaso. Layunin ng kanyang tanggapan na mapabilis ang pag-usad ng mga kaso upang agad na mapanagot ang mga sangkot sa korupsyon.